Pamilya sa politika, bayan ang talo. Tuwing eleksyon, parang nanonood ka lang ng sarswela. Paulit-ulit ang eksena, ang mga bida, mga pangalan o apelyido. Pia at Alan Cayetano. Jinggoy at JV Ejercito. Raffy at Erwin Tulfo. Isama mo pa si Cynthia, Camille at Mark Villar. At kung usapang pangulo naman, dalawang apelyido lang ang lagi mong maririnig. Marcos, Duterte. Parang sa kanila lang nagmumula ang mga may kakayahang mamuno, kahit kita naman, di naman sila ganun katalino. Matapang? Sila lang ba ang mga matatapang?
Sistema ba to o sirkus na ang gumaganap ay pawang may mga royal blood o dugong maharlika ika nga?
Pero iyan ang mga Pilipino, na karamihan sa kanila makikipagpatayan para sa lider na ni minsan hindi man lang nila nakamayan. Kaya minsan mapapaisip ka, eh, Pilipinas pa ba to? O reunion lang ng mga politiko matapos ang eleksyon?
Parang pelikula, pare-pareho ang mga bida. May bida-bidahan, may kontrabida. Lahat nag-aagawan sa eksena para lang maprotektahan ang apelyidong sa tingin nila ay sagrado.
Tanong ng bayan, wala na bang iba? Sa dami ng Pilipinong matalino, may malasakit, may puso para sa serbisyo, bakit pa ulit-ulit lang ang mga pangalang nauupo sa pwesto? Kailangan na ba ng batas na isang beses lang mauupo sa pwesto ang dati nang nanalo?
Sa ngayon, kahit pa nga nasangkot sa korupsyon, kahit pa puro iskandalo, bakit sila pa rin ang nauupo sa pwesto? Dahil kilala na at ang pangalan o apelyido laging pinag-uusapan.
Dahil sa atin, hindi na kakayahan ng sukatan, kundi kung sino ang laging pinag-uusapan. Sa social media, kung may pera ka, trending ka. Kung may koneksyon ka, bida ka. Pero kung ikaw ay ordinaryong tao,
May malasakit ka man pero wala kang budget o pondo? Malabo ang ikaw ay mapansin.
talo ka na agad.
At habang hinahayaan natin ito,
Ang demokrasya natin ay unti-unti na lang nagiging kwentong kutsero. Hanggat kilala ang apelyido mo, kahit di ka tapat, kahit pa ikaw ay may kaso, ikaw pa rin ang malamang manalo.
Kawawang mga Pilipino. Paulit-ulit ang storya at ang ending. Kaya, sa susunod na halalan, bago mo markahan ang balota, tanungin mo,
Boto ba ito para sa pagbabago? O boto lang sa tunog ng pangalan o apelyido?
Tapusin na ang nepotismo. Dahil hindi lang sa iilang apelyido nagmumula ang mga may malasakit, matatalino, at may hangarin na magbigay ng tapat o tunay na serbisyo.
Mag-isip ka. Piliin mo ang pagbabago.
Dahil kung hindi, paulit-ulit lang na ang bayan ang matatalo.
Palitan na, baka meron naman na iba.